<laughs> Nakakuha na kagad. Oy, oy, oy! <laughs> Wow! <laughs> Ang bilis! Ang bilis, nakakainis! Hey. <laughs> Hello! Hi! Ay, ang bilis na kumuha.
Commercial. Yung pang commercial dapat yung pagkain. Ay, mo. Ay, naku, wala na. Magsasara yung
Oo, yan, hindi naman pwede yan. Baliw sabi video, tapos may ano, commercial. Thank you po, sir.
Sir, pwede pong cash na lang. Hindi kasi ako makain ito.
Gulay kasi, gulay.
Hindi kami kumakain, Hindi kami kumakain tatlo, sir.
Hindi kumakain. Pwede naman tanggalin.
Sir, pepperoni.
Hindi ka kumakain ng gulay?
Hindi, ako rin, sir.
Thanks. Thank you, sir. Hello. Hello. Kumakain ng gulay, tapos hindi po marunong mag-identify kung left or right.
Ali, ano mo kaya? Times 2.
Grabe, na pangit.
Parang ang dilim, lahat kaya tayo mag-ilaw.
Ang serious naman sa TikTok. May bayad ba yan? Wala si Justine. Ang tagal niya eh. Ang serious guys, oh. Kitelecho. Video nga.
Guys, hindi ko ano eh. Wala, hindi ko sinabi.